Proud father mula sa Albay na nagbigay inspirasyon sa marami matapos magpagawa ng graduation cake para sa kanyang anak. Halo-halong emosyon naman ang atin ng proud father from Legazpi, Albay. Matapos yung pumunta sa isang local bakery para magpagawa po ng cake para sa kanyang anak na gagraduate. Ayon sa uploader nito na si Lazy Baker Cup ang proud father na ito ay madalas pumunta sa kanilang bakery upang humingi ng pirapirasong tinapay. At kamakailan lang ay pumunta ulit ito sa kanilang bakery at nagtanong kung mayroon ba silang tig-100 pesos na cake. Sa kanyang hindi mapigilang tuwa ay gusto niyang bigyan ng maayos sa selebrasyon ng kanyang anak na nagtapos ng pag-aaral. Agad namang na-touch ang may-ari ng bakery at ibinigay na lamang ng libre ang cake. Ngunit sa kabila ng paghirap ng dedicated father na ito, nais niyang mag-give back at mag-offer pa ito ng kanyang services bilang pasasalamat. Nakakatouch naman yan ano. pero alam po ninyo wala anong halaga ng pera ang uh, mag, magpapatumbas ano, sa uh, pagmamahal ng isang ama. Congratulations po sa inyong mag-ama at nakapagtapos na po ng pag-aaral po ang inyong anak.